Magandang umaga po mga kamanok. Bali ngayong umaga po, ang isi-share ko naman po sa inyo ay yung patuka ko po sa aking mga manok. Pag ganito pong summer season mga kamanok, alam naman po natin na napakainit ng panahon. At ang pinapatuka ko po sa kanila ay wet feeding. Kagaya po nito, meron po tayong binabad na grains. At mapapansin po ninyo mga kamanok, yung ating grains ay kukunti lang yung mais niya. Kaya po kukunti yung mais natin, hindi po ako nag-a-add ng mais kapag ganitong mainit ang panahon. Dahil yung mais po ay nakakadagdag init po yan sa katawan ng ating manok. Kung ano po yung mixing ng ating mga grains na nabibili sa mga poultry supply, yun na lang po yung ginagamit ko. Bali, ibababad ko lang kagaya nito at ang ihalo ko lang po dyan ay yung saging at saka yung ating pellet. So yun po yung patuka ko pag summer season. So kung conditioning, tsaka po tayo maglagay ng mais for carbo loading. Pero kung maintenance, ganito lang po yung patuka ko mga kamanok. Kaya naman po wet feeding yung binibigay ko sa kanila. Syempre mainit yung panahon at may moisture na mga kamanok yung patuka na wet feeding. So pag kinain nila yon, iinom sila ng tubig. So mas maganda yung pasok ng moisture sa kanilang katawan, hindi sila madadry, hindi sila madidehydrate. Although kapag dry feeding, syempre mainit na yung panahon, tuyo pa yung kakainin nila. Syempre pag uminom sila ng tubig, paspas yan mga kamanok. At maaari po silang magkaroon ng halak. Nagbigay kayo ng tubig, talagang iuubusin nila kung gaano kadami yung tubig na binigay mo. Mapapansin niyo yung manok, nasusuka-suka na, ayaw pa rin tumigil sa pag-inom nila. So ibig sabihin, kulang sila sa tubig sa katawan nila. Kaya ganun yung pag-inom na ginagawa nila. Kung wet feeding naman mga kamanok, mapapansin ninyo na tama lang yung iniinom nila mga kamanok at hindi po matutuyot yung katawan ng ating manok. Bali, i-drain ko lang po muna ito mga kamanok, tapos ihaalo po natin yung ating hog starter at yung ating saging. Tapos ibibigay na po natin dun sa ating mga manok. Po mga manok, ibibigay na po natin dun sa ating mga manok.
So yun lang po mga kamanok. Hanggang dito na lang po yung video ko. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon kung ano yung mainam na ipatuka sa ating mga manok kapag ganitong summer season, kung wet feeding pa o dry feeding. Maraming pong salamat sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.